Pare ko yan eh.
Uy, ang kulit nito.
Baba, ikaw lilinis mo, Bong?
Oo, bahala dyan.
Oh, boy, babang. Huwag ka malinis.
Oo.
Parang bunot eh, oh.
Taka na, paring Brian ko pa.
Kala ko bunot.
Putang ina. Oh, iba na lang.
Kala ko bunot.
Oh, putang ina, paring Brian ko pa, oh.
Ito. Oh, Three Stooges, oh.
Pare, sabi mo kung sino magpapalo.
Kayo.
Pare, tatakbo lang ako ba, pare?
Pakiyo ka diyan. Pakiyo ka diyan. Ito, pwede to.
Tama na yan.
Pwede to kaingin farming eh, oh.
Tama na yan. Tama na yan, Kuya Mandy.
Dinig sa Gimara.
Hindi, hindi muna si paring Bobong ang bahala dyan.
Dinig sa Gimara ko yan.
Ano, kaya naman birthday mo, Arvin, oh. Wala ko nga.
Ito, tangke na tol.
Ano, Arvin?
RB, kung wala kayong tangke, may panggatong ano, oh. Mga isang buong panggatong to.
Pare, si paring Bobong natin linisan. Ano, pare, bagay sa'yo, pare. Gwapo mo nga, pare. Anga nga ako sa'yo, pare. Biro, napatakbo mo ako ng ubad. Putang ina, pare. Ako bago presidente niya, di ba? Hindi usapan na kayo noon.
Hindi mo bang nailawan pa ng tricycle naman?
Bobong! Bobong, ikaw na, Bobong! Bobong!
Yes, Bong? Pag-ilaw na sa akin.
Ay, yung brass, teka, teka.
Si Bongo, tatak na ng buka, ang putahin eh.
Lahat yung ano, yung tay. Ah, para. Bobong, ito, ano mo nga, Bong. Bong, i-ano muna yung buka niya.
Tama na yan.
Pare.
Ano yan?
Yo, wala kayo, ano. Si paring Brian pa, putang ina.
Naubusan. Wala na battery.
Oh.
Naubusan na.
Tanga na.
Ayusin niyo yan. Pag hindi niyo inayos yan eh.
Oh, pare, ayos siya. Ano palagay mo naman sa amin?
Tatakbo kayo ng nakubad lahat.
Pare, hindi mo, Bobong.
Tatakbo kayo.
Oo!
Oh!
Huwag na ayusin yan.
Oo, ayusin.
Yan! Guys,
Eh, wag na ayusin. Hindi, tatakbo raw sila natin.
pare, huwag ano. Huwag ano, pare. Ayusin niya.
Isang month ganyan.
Pare, masyado ka puro, pare.
Huwag na raw tatakbo na natin.
Bobong, ayusin mo na, Bobong. Ayusin mo, Bobong.
Isang bagay, yung mundo niyan.
Hindi, ayoko naman kasi.
Bagay, mas bagay.
Ayoko ng buhok niya, kaya tumakbo ako ng ubad. Ayoko ng buhok niya.
Diba? Kasi hindi na ayusin, no?
Tangwa kang ganyan.
Diba?
Yung doon din, papakalbo.
Huwag na ayusin yung buhok. Wala kayo sa ano, no? Ganyan lang.
Oo.
Tatakbo na yung kalbuhan. Wala kayo na, ganyan lang.
Okay, pare.
Oo, ganyan na. Oo, hanggang umaba, no?
Oo. Kaya Marcos naman.
Hotel pa yung
Pare, walang yan ang pinatakbo mo, presidente.
Patay ako. Patay ako sa
Incoming.
Wala yun. Kaya tuloy lang yun.
Ano ito, papa?
Napapalitan yun.
Ay, ginanya ko talaga yung ulo ko.
Tanga, hindi ko na mapapalitan yung girlfriend ko eh.
Talaga malaki buhok.
Yupi, yupi!
Talaga napapalitan mo eh.
Idol eh.
Ang nakakain taga-bunyi eh.
Hindi na eh.
Nakakain taga-bunyi ang putang ina eh.
Ah, si Muy Muy.
Si Mimoy.
Kaya pare, ako na bahala dyan. Ano, dyan, abot mo na, dyan.
Post akong pangalan mo bukas.
Shit. Pare, puta, mapapahiya pa yata ako, pare. Pare, chismoso rin nakakita eh. Eh, ako, si Muy Muy daw.
Si Mimoy. Si Mimoy.
Lumatis, lugi yata ako sa'yo, kay Mantis.
Mga eh.
May asawa ka na, wala pa ako asawa eh.
Alam mo, sabi ng asawa ko, hindi ko asawa yan. Walang yan, mahirap yun.
Okay.
Okay na yan.
Oh, itagay ha, itagay ha. Atoy, gusto mo, ikaw, tatabo ko, nakahubad.
Pwede mo, Bong. Papakalbo ka.
Tumatambling, kalbo lang, ano.
Oo.
Hindi, atoy.
O, di ba, ano?
Berit na.
Bakit sa bakit kaya, no?
Bagay, pare.
Maputing tingnan.
Yun, yun.
Oo, tsaka ano?
Oh, nga pare.
Salamat, pre.
Maangas talagang ano, barumbado.
Gagawa ng ragrat bukas yan, katawan, kanya yan.
Sa barumbadong barumbado dating mo ngayon, tol.
Kaya ako, pag ako, tinira nyo, wala kayong katawan.
Pwede. Ayos yan.
Wala kayong katawan. Ikaw, wala kang katawan. Pag ginawa na mo ako, sige. Tumawa ka ngayon, wala kang katawan.
Sige,
Tangina mo.
Si Rafi, binidyoan ka.
Tigil mo na yan. Tigil mo na yan. Gago ka.
Si Gian daw, kuya, papakalbo.
Pare, huwag mo ako na bahala dyan. Ako na bahala dyan.
Oy, si Gian daw, papakalbo. Lahat tayo tatakbo na kaubad.
Oh, sige!
Papayag ba kayo?
Sige!
Sige!
Ano?
Ano, sige.
Deal, pare, final touch niya, pare, final touch.
Deal.
Ano, Bobong, inom yung ano. Yung, tara, pare,
Yan, meron pa, bayan. Masusugat mo na yan eh.
Bagay kayo na, no?
Okay na ba?